Andito ako ngayon sa Morong Rizal, ang pinakamalaking taniman ng palay sa buong probinsya ng Rizal. At ngayong araw na ito, magsasaka level tayo. Uy, parang may hasyendera akong nakikita. Excuse me po, ate girl.
Yes po.
Kayo po bang may-ari nitong buong hasyendang ito?
Lahat ng nakikita at natatanaw ng mata ninyo, hindi sa akin yan. <laughs>
<laughs> Kasama natin ngayon sa ating Kusina Battle, Ate Girl Jackie, ang pinakamagaling gumiling sa Showtime. Pero ngayon, ganyan, ganun, ganun, ganun.
Yes! Ganun, Miss Kara. Kaya mo din yan, Miss Kara. <laughs>
Pero ngayon, hindi kami gigiling. Ang gagawin namin ay magsasaka tayo, Jackie.
Yes! Farmer for today's video! Farmer!
Rice is life!
Yes!
<laughs> Rice is life. So, gagawa kami ng iba't ibang mga challenges na ginagawa usually ng ating mga magsasaka para pagkatapos itong episode na ito, makikita nyo naman ang pinaghirapan ng ating mga magsasaka. Hindi na kayo magsasayang ng kanin.
Tama!
Diba?
Malalaman natin ang proseso at paghihirap ng ating mga...
Mga magsasaka. Yan. Oh, ready ka na bang maging magsasaka ngayong araw?
Yes! Ready!
Let's do it!
6 na challenges ang paglalabanan namin ni Ate Girl Jackie. Sino kaya sa amin ang tatanghaling Kusina Battle Palayan Queen? Nakatutulong daw sa mga magsasaka ang mga alaga nilang itik. Kinakain kasi ng mga itik ang mga peste na naninira ng palayan. At nakatutulong din sila sa pagbibigay ng natural na fertilizer sa lupa. Pero ang pangunahing dahilan ng pag-aalaga nila ng itik ang malinamnam nitong karne. Kaya para sa unang challenge, manghuhuli tayo ng itik. Paramihan kami ng mahuhuling itik sa loob ng 5 minuto.
Bukod sa palay at bigas, meron pang isang pinagkukunan ng kabuhayan ang mga magsasaka dito sa Morong Rizal. At ito ay ang itik!
Itik!
Ano sa English ang itik?
Pato.
Ay, itik!
Ay! <laughs> Mali. Hello, Miss Kara, paano hindi yun i-edit?
Duck ata! Duck! Duck! Duck ba? Kuya Ariel, meron po kaming tanong ni Jackie. Nangangagat ba yung mga itik?
Hindi po.
Nanunuka.
Hindi po.
Ang gaganon?
Hindi.
Gaganon, gaganon? Hindi gaganon, ganon.
Hindi po. Ay, yung ano lang po, yung kuko niya, yun po ang iiwasan.
Ayun yung panlaban niya.
May kuko?
Mm.
May kuko pala sila.
Ay, hindi sila na manicure.
Ah, okay. Yun lang ang iiwasan.
Opo.
Sample! Sample! Sample!
Ah! Ay, parang ang dali. Ganun lang. Oh, ganun lang, oh.
Hello?
Kara versus Jackie, Kusina Battle Palayan Edition, simulan na!
Miss Kara! Miss Kara! Oh my God! Ay, baka kalabanin ako! Parang hindi ko kaya!
Wait lang, wait lang. Hindi, Kaya natin to!
Ala! Sa akin pupunta!
Go!
Pag ako!
Huwag kang tumakbo! Huhulihin mo nga eh!
Sige.
Ah! Okay, sorry lang! Sorry! Sorry! Sorry!
Ah, so pwede pala yun. Asan ba yung iba pang maliit?
Pwede.
Try ko nga.
I'm so sorry.
Kuya, tulungan niyo po ako.
Uy, ano ka ba? Manghuli ka na.
Kaya ko ba to? Pasensya na kayo. Isang beses lang, kahit isa lang, please.
Sige na, go!
Miss Kara!
Game na! Gaban mo na! Gaban mo na! Hawakan mo na sa katawan!
Ay! <laughs> Sunggaban mo na. Ako yung masusunggab dito. Oh, sige.
Dakma! Dakma! 1, 2, 3!
Ay! Huwag ka humarap!
Dadakmain mo lang!
<laughs> Wait lang.
Go!
Isa lang, please. Sige na, pa-experience.
Sige na! Hindi kailangan dakmain mo! Game, game, game! Lapit! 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 Bilisan mo! Dakmain mo! Game!
Hindi ko kaya dumakma! Hindi ko kaya dakmain! <laughs> Miss Kara!
Halika na! Bilis! Akin na yung kamay mo! Bilis!
Kuya!
Huwag mo bitawan! Halika! Dakmain mo, Jackie! Dakmain mo!
Diyos ko po! 1, 2, 3, and...
2, 3! O, bilis! Ayan, oh, quiet na siya, oh.
Oh, sorry. Sorry, please. Sorry, please.
O, game, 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 game.
<laughs> Miss Kara!
Hawakan mo! Hawakan mo! Yan.
Ay!
Hawakan mo! Dalawang kamay!
Ay, hindi ko talaga kaya.
Ganun lang, o, ganyan.
Ganun na lang.
Yan, yan, yan! Go, go, go! O. Huwag mo bibitawan!
Hindi. Kuya! Kuya, please.
<laughs> Sorry.
Pwede pala yun.
Pwede. 1, 2, 3, go!
Kaya ko na to. Ah! Ah!
Dakmain mo, Jackie! Dakmain mo!
Huwag niyo ako salubungin. Parang awa niyo na.
Yeah.
Okay. May tubig.
Ayan na, ayan na, ayan na. Umupo na, oh! Umupo na! Ayan na! Kunin!
Please, please, huwag kayo alis. Please, hindi ko kayo sasakalin.
Ayan na, ayan na! Nagpapakuha na sa'yo!
Hala, parang lalabanan niya ako.
Hindi ka kakalabanin.
Sige.
Mabait sila. Mabait sila.
Huwag ka kasi gumalaw.
Oh, ito game.
Ah. Please, aray.
Mo, labi mo. Game, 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 game!
<laughs>
Isa na lang siya. Pumayag ka na.
Please, please, huwag ka umarap.
Hindi, hindi, hindi. Yan, yan, yan! Kunin mo na! Kunin mo! Kunin ko!
Huwag ka na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Sige na.
Hala.
Sige na, isa lang, Jackie!
Ah!
Yeah!
Kuya, please na! Please na! Ah!
1, 5. Yay!
Wow!
5. Okay, Jackie. Ilan ang kay Jackie?
Kuya, huwag kang mahirapan magbilang. One, another one, two, meron pa, baka meron pa.
1, 2,
Wala na, <laughs> wala na kuya, two. <laughs> Yay!
yay!
Miss Kara, you are the best. You are the bravest of all. <laughs>
Nakakatawa si Jackie kasi nandyan na.
Andyan na. Eh, gumanon yung leeg.
Hindi, may isa hawak mo na binitawan mo.
<laughs> Hinagis ko, Miss Kara.
Hinagis mo.
Sabi mo kasi sa leeg. Ah!
Para sa round 1, winner ang diskarte ko sa panghuhuli ng itik. 1 point for me.